Ngayong araw ng kasambahay, buong pusong nagbibigay pugay at nagpapasalamat ang Philippine Information Agency sa lahat ng mga dakilang kasambahay sa bansa. Bilang mga huwaran ng sipag at determinasyon, ang inyong papel sa pag-aalaga sa ating mga pamilya at tahanan ay nagbibigay liwanag at nagpapalakas ng pundasyon ng mga pamilya. Hindi lamang kayo mga tagapaglingkod sa loob ng bahay, kundi mga bayani na nagbibigay buhay sa bawat bahay at nag-aambag sa pag-unlad ng ating komunidad. Ang inyong ambag sa bahay at sa lipunan ay hindi mapapantayan dahil kayo ay tagapagtaguyod din ng pagkakaisa at pagmamahal sa loob ng tahanan. Ang inyong kakayahan at pagmamahal ay nagbibigay inspirasyon sa lahat na magtagumpay sa harap ng anumang pagsubok. Naway patuloy kayong magbigay saya at pagmamahal sa bawat pamilyang inyong pinagsisilbihan. Sa inyong dedikasyon, sipag at sakripisyo, maraming salamat at saludo kami sa inyo. Mabuhay ang bawat kasambahay sa bansa.